Dahil sa sunod-sunod na insidente ng road rage sa bansa, nais ng Land Transportation Office na gumawa ng batas na magpaparusa sa mga violenteng driver. Ito ay kasunod na rin ng utos ni Transportation Secretary Jaime Bautista na pag-aralan ang road rage. May report si Henry Nicolas.
Isinusulong ng Land Transportation Office o L T O ang isang espesyal na batas na magpaparusa sa lahat ng mga road rage driver sa bansa. Ito'y kasunod na rin ng mga insidenteng naiulat sa kalsada, partikular na sa Quezon City at Valenzuela na kung saan naglabas pa at nagkasa ng kani-kanilang baril ang mga driver. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, sa ilalim ng direktiba ng D O T R Secretary Jaime Bautista, gumagawa na ng sariling pag-aaral ang L T O sa pagtukoy kung ano nga ba ang road rage at kung ano ang mabigat na parusa na maaaring ipatupad sa mga nasasangkot dito. Sa isang pahayag, ipinaliwanag ni Mendoza na hindi raw ganoon kabigat ang parusa sa mga road rage incident, lalo na kung hindi namatay o napinsala ang isang individual base na rin sa umiiral na batas.
Republic Act forty-one thirty-six and its amended law, no? Ang mapapataw lang naming uh, parusa sa mga ganitong mga problema eh up to four years, no? Up to four years re- revocation if there is death or injury, no? Kung wala pong death or injury, eh hindi ko namin mapapataw yung full extent na nakalagay sa batas na apat na taon na revocation. Pero yung penalty po kasi ayon sa batas, and maybe this is where we will make representations to Congress, no? Hanggang four years revocation lang in case of death or injury. So there's no perpetual disqualification. So yun ang siguro pag-aaralan namin and make the appropriate representations to Congress para mas lalong higpitan ang penalties involving road rage incidents.
Sa dalawang insidenteng naiulat nitong mga nakaraang buwan, mabilis namang naaksyonan ng L T O ang mga insidenteng ito sa pamamagitan raw ng pagbibigay ng show cause order sa mga driver na nasangkot. Una na rin sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na dapat gumawa ng espesyal na batas para maiwasan ang road rage incidents at magtitiyak sa proteksyon ng mga driver, motorista at riding public sa pangkalahatan. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.